Grabe! Nanglabat ka pa ha.
Gagi, huli, ang galing. Dun sa yung huli, no? Pag-agis mo saglit lang huli na yun, no? Eh, mababaw kasi yung tubig eh.
Nice one. Mamaw! Dako kayo!
Bayain yung bay.
Grabe! Ito na talaga pinakamalaki. Champion na naman si tatay ah. Puro malalaki ang huli. Yun oh. Kanina pa yung tatay nakakahuli ng mas ngayon, pinakamalaki na yan.
Yung huli ko kanina, eh, sinabit naman. Uy, nako, ng bayabas na pare.
Diyan lang yan sa gilid-gilid. Grabe talaga mga dawi dito. Sunod-sunod. Unlimited tilapia. Grabe ang laki nun. Pwede! Kuli na kuli! Ang laki!
Magaling nga yan eh. Ano, diyan ka na lang.
Ayan guys. Ang oras po natin ay alas 11 na. Tuloy-tuloy pa rin ang dawi dito sa Lower Bicutan. Maraming nanonood, nakikita nyo naman. At marami ding namimingwit dito. Dito lang yan sa Lower Bicutan. Ang nahuhuli dito, pinakamababa, pinakamaliit, 4 fingers. May nahuhuli dito ng mga mamaw. Ayan oh. Unlimited tilapia dito sa Lower Bicutan. Malapit lang sa Lakeshore. Ayan. Nakita yung mga master mula doon hanggang dito. Nagpapalipas oras ang mga master dito. So dito lang yan sa Lower Bicutan. Makikita nyo sa harapan na yan, yun ang dating pasyalan. Dito lang yan sa Lower Bicutan sa Lakeshore. Ano pa hinihintay nyo, Kuya OMPS TV? Subscribe na, Kuya OMPS TV. Ayan na oh.
Tuloy-tuloy ang hatak. Ito si Manong, sunod-sunod ang dawi. Ito, yan, nakablo. Puro mamaw na huhuli nito. Yung nakablo.
Hindi ka po pwede sa lalo pagkahaba niyan.
Tama, shoutout ka muna.
Ang kasa nila sang ano lang, isang dangkal lang kasi yung mga mamaw na tilapia nasa gilid lang sa mga batuhan. Pre.
Ano ka dito?
Mamula-mula.
Bagsak ko dito lang. Kahit anong tali, par. Gago ba wala to, par? Ani ka?
Nanglaban, pre, nanglaban, nanglaban. Nanglaban ka pa, huli ka balbon. Mel, lapo-lapo. <laughs> Ayos na yan, four fingers. Uy, ang lapad na.
Uy, lapad na, malapad.
Dakuha ba na?
Ko, ko.
Kadako, kadako.
Ko, dako. Dako, dako. Dako sa bangag.
Hinay-hinay lang. Yuhu! Hinay-hinay lang. Finally, nakadali din. <clears throat> Mapilayan pa ako dahil sa iyo ah. Sa pambababae ko, nakahuli ng tilapiyang babae.
Kuha muna po siya.
Nakachamba, aray ko. Putik. Hindi, wala pa sa kalahati ito kay Manong.
Oo, laki na. Parang isang kilo, no? Ba't marami namamatay? Ayan po.
Hirap tanggalin ah.
Nahuli ata yan, tapos nakatakas.
Ayos to. Oh. Wow! Ang galing! Naka-strike yung bata. O, tingnan mo. Mama, oh. Tingnan mo. Naka-strike yung bata. Ang galing. Ayan.
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up.